Big reveal, Kapamilya fans! Inanunsyo lang ni Jericho Rosales na gumagawa siya ng bagong pelikula, at hulaan mo kung sino ang kasama niya. Walang iba kundi si Janine Gutierrez. Sa isang eksklusibong panayam kay Julius Babao, ibinaba ni Jericho ang kapanapanabik na update: nagtatrabaho sila sa likod ng kamera, nagtutulungan bilang mga creative partner. Nagiging mainit ito sa takong ng kanilang hit teleserye na Lavender Fields, kung saan ang kanilang on-screen chemistry ay hindi lamang isang pantasya, namulaklak din ito sa totoong buhay. Ngayon, dinadala nila ang kanilang synergy sa isang bagong antas. Mula sa mga co-star hanggang sa mga co-developer. Anong uri ng pelikula ang kanilang bibigyang buhay? Ito ba ay isang romansa, isang drama, o maaaring isang bagay na hindi inaasahan? Ang suspense ay totoo at ang mga tagahanga ay nagbubulungan sa pag-asa. Nag-espekulasyon na ang mga fans. Ang ilan ay umaasa ng isang taos-pusong romantikong drama, habang ang iba ay naniniwala na ang pelikulang ito ay mag-explore ng bago at hindi pa natutuklasang pagkukwento. Ano ang hula mo? Isang bagay ang sigurado, ang Jericho Janine collaboration na ito ay dapat abangan. Manatiling nakatutok, dahil sa sandaling bumaba ang higit pang mga detalye, ikaw ang unang makakaalam. Sa isang panayam, ibinahagi ni Jericho na sila ni Janine ay nagtutulungan ngayon sa likod ng kamera, hindi lang bilang artista kundi bilang creative partners. Matapos makuha ang mga puso sa Lavender Fields at maging ang pagsiklab ng totoong buhay na pag-ibigan, inangat ng duo na ito ang kanilang chemistry sa susunod na antas. Magiging romansa ba ito? Drama? O isang bagay na ganap na hindi inaasahan? Naghihiyawan na ang mga fans sa excitement. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa lahat ng mga pinakabagong update sa showbiz na may dash ng Kapamilya Flair.